Okay. Sa Genesis. Pag-usapan natin Genesis, no? Ito ang simula ng lahat. Ang simula ng mundo, ng kasalanan at ang kauna-unahang love triangle. Kung may teleserye ang langit, ito ang pilot episode. Sa Genesis chapters one to two, ang creation. Ito yung nagka-inspo. Sabi sa Bible, six days lang. Tapos na agad ang buong mundo. Grabe si Lord, walang pahinga, parang H R na minamadali ang event kahit walang budget. Let there be light, una agad sa listahan kasi wala kang magagawa kundi madilim. Pati sugot mo, hindi kita. Tao, ginawa lang mula sa alikabok. Ala ka pang ang label eh. Gawa na ka na agad. <laughs> Kung kaya kang buuin ni Lord mula sa alikabok, kaya ka rin niyang buuin muli kahit giba ka na. Sa Genesis chapter three, si Eva, si Adan, at ang ubas ng gulo. <laughs> Eh, mali pala, mansanas pala yon. Huwag mong kakainin yan, pero kinain dahil marites ang ahas, ang Eva fell for the tea. At si Ad, si Adan naman, walang backbone. Binigay kasi sa akin ni Eva eh. <laughs> Eva at Adan, eh, Eva at Adan, Eva at Adan, eh, Eva at Adan. <laughs> So minsan hindi naman talaga si Eva ang may kasalanan. Si Adan lang talaga ang walang paninindigan. Sa Genesis chapter four, Cain at Abel, unang crime scene investigation. Si Cain seloso kasi yung offering niya sinzo ni Lord. Si Abel laging pinapansin. Resulta, may unang murder case sa Bible. Inggit lang yan, mag-offer ka rin kasi ng best mo, hindi yung tira-tira. Sa chapter six to nine, si Noah at ang pambansang ark. Build an ark! Si Noah obedient, pero alam mo kung Pinoy siya. Ang sagot? Lord, may permit po ba yan? forty days and forty nights na ulan, mas loyal pa ang giraffe kaysa sa mga ex mo. Sumama kay Noah kahit hindi sure kung saan pupunta. Minsan kailangan mo mag-ark palayo sa toxic kasi kahit umulan ng sunod-sunod na red flag, kung wala kang bangka, lulubog ka. Genesis eleven, Tower of Babel. Kaso ng maraming chika, walang coordination. Gawa tayo ng tore, paskay para sumikat tayo. Pero ang ending, nakalat ang mga lengguwahe. Project cancelled. Parang group work na walang group chat. Pag masyado ka puro ambisyon at kulang sa direksyon, magka-cancel si Lord. <laughs> Genesis twelve to fifty, drama ng mga patriarchs, may paiyak si Lord. Si Abraham ang tatay ng pananampalataya, iniwan lahat kahit senior citizen na para sundan si Lord. Lord, may S S S ba sa Canaan?
Si Isaac naipon ng faith pero muntik nang masacrifice. Si Jacob, scammer, turned lover, turned daddy ng twelve tribes. Si Joseph, inggit ang mga kuya, itinapon sa balon, naging alipin, umangat, naging bida. Galing sa Failed Child Syndrome to Prime Minister Glow Up. Kahit ibenta ka ng mga taong dapat nagtanggol sa'yo, pero may plano si Lord, ibabangon ka kahit nasa balon ka pa. So, bilang summary ng Genesis, simula pa lang may problema na ang tao, pero si Lord hindi bumitaw. Laging may pangalawang pagkakataon kahit lason na ang kinain mo. Genesis reminds us, kahit anong gulo, may plano si Lord. Hindi siya nagsimula ng kwento mo para lang iniwan sa cliffhanger. That's all.